Yo, what's up mga kamaster? Ako naman po si Bert Portea. And today's episode ay pag-uusapan natin ang isang kasaysayan ng mga agimat na may kinalaman ang mga Katipunero. Ayan na, so anting-anting ng mga Katipunero. So panoorin natin itong video na to, no? Let's go.
What's up, Pinas? Ito ang Museo ng Katipunan, isang museo dito sa San Juan City, Metro Manila, na naglalayong ng ipreserba at itaguyod ang kasaysayan ng Katipunan, isang lihim na samahang rebolusyonario na itinatag ni Andres Bonifacio noong 1892 upang labanan ang kolonyalismong Espanyol sa Pilipinas. Mga tampok ng museo. Exhibit ng artepakto. Naglalaman ang museo ng mga orihinal na dokumento, sandata at iba pang mga kagamitan na ginamit ng mga kasapi ng Katipunan. Likhang sining, makikita rin ang mga painting, diorama at mga rebulto ng mga naglalarawan ng mga mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Katipunan. Hindi rin mawawala ang mga interactive display. May mga interactive na display at video presentation na nagbibigay ng mga mas malalim ng pag-unawa sa kasaysayan at mga kaisipan ng Katipunan. At ang silid sanayan, nag-aalok din ng mga seminar, workshop at iba pang edukasyonal at aktibidad ang museo para sa mga estudyante at mga guro. Ang lokasyon nito ay matatagpuan sa Museo ng Katipunan sa Pinaglabanan Memorial Shrine na malapit sa Pinaglabanan Church, isang lugar na may malalim na kasaysayan dahil dito naganap ang labanan sa pagitan ng mga Espanyol at mga Katipunero noong August 30, 1896. At ang layunin ng museo ay magsisilbing isang mahalagang bahagi ng pag-aalala at pagpapahalaga sa kasaysayan ng Pilipinas, lalo na sa mga nagsakripisyo at kabayanihan ng mga kasapi ng Katipunan. Ito ay bahagi ng isang komprehensibong programa ng pamahalaan upang itaguyod ang kaalaman at kamalayan tungkol sa pambansang kasaysayan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, pumunta tayo sa Museo ng Katipunan. Dito lang yan sa San Juan City, Pinaglabanan Shrine. What's up, Pinas?
So yun, no, mga kamaster, no, nakita natin ang isang napakagandang museo sa San Juan. So kapag ikaw, mga kamaster, meron kang pagkakataon, maluwag ang iyong oras, maaari kang dumaan sa San Juan at puntahan itong napakagandang museo, no? So ang sabi ay matatagpuan ang mismong museo sa Pinaglabanan Shrine. Itong lugar na to, lagi ko itong nadadaanan pag ako ay pumapasok ng trabaho, no? At lagi akong naku-curious pag every time na nadadaanan ko tong shrine ng Pinaglabanan. So siguro one time, may mga pagkakataon na sasadyain ko tong lugar na to. So by the way, ako pala si Bert Fortea and maraming salamat sa inyong panonood and stay safe and bye-bye.